Good evening mga padaba. Ayan. Mga kagala, dito tayo ngayon sa Sampaloc, sa may palengke. Ayan, nakita ko si Kuya. Itong ating suki. <laughs> Yung gay po na namamalimos, nakita ko ulit. Sabi ko sa kanya, hintayin mo ako, kaibigan kita ng hapunan. Ayan, bumalik siya sa pwesto. Diyan po kasi siya minsan nakaupo. Tapos pag kumakain din siya at may nagbibigay ng pagkain, diyan po siya nakapwesto. Umuupo siya dyan. Sabi ko, wait mo ako dyan, kukuha kita ng pagkain sa bahay. Kasi nagluto ako. So, ayun na nga, umuwi ako sa bahay. Kukuha ako ng pagkain. Nagluto kasi ako ng ginataang labong na may sahog na daing. Medyo madami po ako naluto. Then, meron akong lechon paksiw na chicken. Ayun na nga, dalhin ko sa kanya. Para may hapunan na siya.
The loser stands once more beside the victory. That's our destiny. The winner takes it all. The loser standing small beside the victory. That's our destiny. I don't wanna talk about the things we've been through.
Marami po kasing mga noise dito sa labas guys, kaya nagbo-voice over na lang ako kasi baka makopyright tayo. Nag-a-upload din po kasi ako sa YouTube. So ito na nga, naabutan ko si Kuya. Umiinom ng milk tea. May nagbigay daw sa kanya ng milk tea. Ininom na muna niya. Sabi ko, sige, hapunan mo na lang yan. At least kahit ka ako lumakad ka ng lumakad, may pagkain ka na. Ayun, puno yung kanin na nilalagay ko, tapos dalawang ulam. Sold na siya dyan. Ayan, sabi ko, sige, sige, iwanan na kita at ako'y uuwi na at kakain na rin kami. Ayan, maraming salamat po guys for watching. Salamat sa support and God bless po sa inyong lahat.
The winner takes it all. The loser stands once more beside the victory. That's our destiny.